Hello guys, paano mag-fill up ng Loyalty Card Plus application form? So ang form na ito ay binibigay sa mga kukuha ng Loyalty Card Plus. Ito yung Pag-ibig ID na pinagsama sa ATM. Kumbaga pinag-isa na lang sa isang card. Ang pipilapan lang natin dito ay yung may mga check. Ganito mismo yung binigay na form sa akin, mayroon siyang check. Huwag nyo nang pilapan yung walang check. Yung ibang form naman, tulad sa IMOS, magkakaiba kasi sa branch sa IMOS, walang check. Kumbaga, ang nangyari doon, pinilapan ko lahat. Pero nung pumunta ako rito sa may Paseo, Makati, mayroon check yung ano nila, yung form. So, madali lang, kukunti lang yung pipilapan mo. So, umpisa tayo guys. Ito yung pag-ibig number. Kung di mo kabisado yung pag-ibig number mo o hindi mo alam, huwag mo siyang lalagyan. Ang maglalagay na dyan ay yung tagapag-ibig. Sa pangalawa guys, membership category. Nakalagay dito mandatory at voluntary. Kung ikaw ay sa voluntary, checkan nyo lang yung box dyan. Mga box-box. Isa lang ang ano nyo ha, chichikan ha, kung alin lang yung ano nyo dyan. Dito sa kabila naman, sa mandatory, isa lang din. Kung ikaw ay employed private, checkan mo. Ganun lang. Pag ikaw ay employed government, checkan mo yung employed government. So, bandang ano tayo dito sa may member personal details. Lagay mo yung last name mo, yung apelyido, kumbaga apelyido. Ito naman yung first name, yung pangalan mo mismo. Ito naman yung middle name, yung Cruz. Itong middle name, yung apelyido ng nanay mo, nung dalaga pa siya. Ikaw ay babae na mayroong asawa, maiden name. Ilagay mo yung apelyido mo nung ikaw ay dalaga pa. Dito naman sa date of birth, una yung buwan, petsa, at taon. Citizenship, Pilipino. Kung ikaw ay foreigner, ilagay mo kung anong ano ka, halimbawa American ka, ilagay mo dyan American. Itong kasarinlan, babae o lalaki. Yung male, lalaki, yung female, babae. Ito namang marital status, kung ikaw ay single, married, widow, annulled, or legally separated. Chichikan mo kung alin dyan. Dito naman sa place of birth, ito yung kung saan kayo pinanganak. Ilagay mo yung bayan at saka yung probinsya.
Dito naman sa mother's maiden name, maraming nagkakamali po dito. Kung ano yung pangalan ng nanay mo nung dalaga pa siya, lalagay mo yun. Yung first name niya ay Conchita. Kan sino yung middle name niya noon nung dalaga pa siya, Cruz yung apelyido nila. Sa name of spouse, ito yung pangalan ng asawa mo. Kung mayroon kang asawa, ilagay mo yung apelyido. Tapos yung pangalan, at saka yung middle name. Okay, tapos dito na tayo sa address and contact details. Dito muna tayo sa permanent home address. Yung permanenteng address mo, ilagay mo dyan. Ayan, hanggang dito. Dito naman sa present, kung parehas lang naman yung permanent at present, parehas mo lang, lagyan mo rin dito, parehas. Pero kung magkaiba kayo ng permanent na address at ikaw ay nangupahan lang sa present, magkaiba yan, siyempre, ibahin mo. Ganon. Dito naman sa contact details, cellphone number, dito ko na lang nilagay yan kasi hindi magkakasya dito guys. Dito ko nilagay yung cellphone number. Tapos dito naman sa email address, gumawa ka ng email address mo kung meron, ilagay mo na. Kailangan active. Ha, active dapat. Kasi dyan mag-i-email si Pag-ibig. Kung di ka marunong, magpagawa ka. Meron din akong vlog dito. Tingnan mo na lang sa channel. Dito naman sa present employment details. Lagay mo yung pangalan ng pinagtatrabahuan mo na agency o ano man yan. Tapos yung address, lalagay mo rin. Tapos yung street, barangay, at kung saang syudad. Dito naman sa occupation, kung ano yung trabaho mo. Sa nature of works, ang lagay mo dito ay manpower. Kasi yung nature ng security ay manpower. So, nature of works, so manpower. So, dito naman sa employment status, lagay mo dyan permanent, irregular, casual, contractual. Kung alin ka dyan, chichikan mo. Okay, tapos dito na tayo sa pangalawang page. Wala ka nang ibang pipilapan dyan, maliban lang sa dalawa na ito. Pipirmahan mo lang, pirma, tapos yung petsa kung kailan ka nagpa-file, ngayon mismo.
So wala na, yun lang. May bayad to guys ha, baka hindi kayo magdala ng pera. May bayad na 125. So kumuha ko dito sa may Paseo de Roxas, Pag-ibig. May bayad na 125. Kasi ang bayad yan dun sa ano, tingin ko dun sa card, sa ATM card. Kasi ATM card pinagsama sa ID ng Pag-ibig. So ganun lang siya kabilis. Nang kumuha ko sa Pag-ibig Paseo, mga 5 minutes lang. 5 minutes lang. Pag fill up ko, pagbigay, chinik yung details, ganun lang. Tapos, pinicturan ako, pinag-thumb mark, pinapirma. Maya-maya, binigay na yung card sa akin, pina-check, nung tama naman, inactivate yung card. Pagka-activate ng card, pina-receive sa akin dun sa receiving logbook. Yun na, tapos na. Ganun na siya kadali guys. So, yun lang. Thank you.